Toni Fowler sinampahan ng kasong kriminal dahil sa tatlong malalaswang music video. Kinasuhan ng kapisanan ng mga social media broadcaster ng Pilipinas, Incorporated ang aktres at content creator na si Toni Fowler. Nitong September twenty-seven, isinampa ng K S M B P I ang mga kasong paglabag sa Article two oh one ng Revised Penal Code in a Relation sa Cybercrime Prevention Act of twenty twelve, laban sa sexy vlogger. Ang mga naghain ng kaso laban kay Toni sa Pasay City Prosecutor's Office, sa Pasay City ay sina Attorney Leo Olarte, President ng K S M B P I, at Attorney Mark Tolentino, at Attorney John Castriciones, K S M B P I Director. Ayon sa mga abogado ng naturang organisasyon, nagdesisyon silang idemanda si Toni dahil sa tatlong music video nito na kumakanta at nagpe-perform umano ng mga kabastusan. May mga eksena pa raw sa nasabing music video kung saan ipinakita ang maseselang parte ng katawan ng lalaki. Ipinunto pa ng grupo na maraming kabataan ang nakakapanood ng mga video ni Toni sa social media kahit pa may disclaimer pa itong, for adults only, o bawal sa mga bata. Sabi pa ng K S M B P I, bawat video raw ay may multa na six thousand hanggang twelve thousand pesos at parusang pagkakakulong ng hanggang twenty years. Wala pang inilalabas na opisyal na pahayag si Toni hinggil sa asuntong isinampa laban sa kanya. Nauna rito, nagsampa rin ng kasong kriminal ang K S M B P I laban sa magkarelasyon na sina Vice Ganda at Ion Perez dahil sa indecent acts umano ng mga ito sa isang episode ng It's Showtime.